So ang ating gawa ngayon mga kaibigan ay magbababa tayo ng transmission ng Toyota Fortuner. So ang problema, itong kanyang uh, back engine oil seal, yan. Nakapansin nyo yan, yan. So ito, ito automatic. So papalitan natin yung kanyang oil seal dito sa kanyang crankshaft. Okay? So ito na mga kaibigan, ibaba na natin itong kanyang transmission. So ibinaba na natin ng buo. Kaya kasama na itong kanyang transfer case, hindi na namin pinutol kasi may tendency na naman kasi na tumagas yung langis dito sa pagitan ng uh, transmission at sa transfer case. So kapag nagagalaw kasi medyo masilan-silan siya.
Oh.
So ito naman uh, tinatanggal na itong uh, flywheel.
Hindi tayo Majud.
Maliit na flywheel.
Nahingi tayo Majud. Dito sa ano? No.
Sa palagay mo,
Pwede. Lagyan, sabi namin, lampasan ng ano yan.
meron naman nata tayo dyan, para ka na. Sabagay, kung mas maganda kung hingi tayo. So ito, tanggal na. Ito yung takip niya. Ito yung oil seals.
Lakas.
So ipatingin muna natin sa kanila. So ito, lakas na yung uh, tulo. Ayan. Sige na, gawin na.
Asa natin yung isa dito? Ito. Ah, ano mo na yung ano?
Hmm.
Para hindi tumulo masyado.
Ah, sige. So ito, i-sprayan niya muna dito. At saka siya magtatanggal ng uh, oil seal. So pati ito, may tagas na rin. Hmm?
Ikaw kung pa ang gasolina.
Gasolina?
Ah, lampasan kasi ang ano niyan eh.
Hmm, pasang.
Tingnan natin. Tingnan pa natin, hindi na.
Sabihan mo lang kung wala, sabi niya, di wala. Pero lang yun. Kahit hindi na, kung meron tayo extra dyan.
Oo, sige, kahit hindi na. Ah, mag-ano pa. Ang ano nito? Lagi na ba?
<laughs> Mahina na.
Bago naman.
Hindi ko na yan.
So ayan na yung kanyang oil seal nating papalitan. So ito.
Ayan ang bigas.
So ito ay V six engine. Uh, one G R mga kaibigan. So ang dumi oh. So ito yung kanyang uh, torque converter. Madumi na rin. Yan, gaano kahaba. Ganito kahaba yan. <clears throat> So ayan yung kanyang transmission. So hindi na namin pinutol, gumamit kami ng dalawang jack para masuportahan lang. So pwede naman yung ganyan, matibay yan oh. Kahit lug-lugin mo ganyan, hindi yan mahuhulog kasi nakalak dito.
Dumi ah.
Hmm, dumi nga. Ang lakas na ng tulo eh. Ginawa na to dati oh. Hindi na origin, ah, hindi na original yung grasa eh.
Ginawa na, wala nang ano eh. Ah.
So ayan mga kaibigan, tapos nang malinisan dito. So lilihain mamaya-maya dito konti para umayos. So yung one thousand na liha, okay? So ito naman yung uh, oil seal niya. So isusukat kung parehas. May number naman yan. Ito yung kanyang parts number. Tamo na lang dito oh. seventy-nine J. Tignan mo dyan kung may seventy-nine J.
Ito na N G.
Hmm? Yung nga, tama. seventy-nine J, ano? Eh, pakita natin. Ayan. seventy-nine J. So, ibig sabihin, parehas. So, lalagyan ng grasa.
Ay, minsan nyo na lang ha. Pumunta kayo ha. Malakas tulo dyan.
Lakas.
Lakas tulo niya.
Baka mahirap-hirap din yun eh.
Ah. Ah.
Ba't ang hina ng ano nila, no?
Hindi na lang ako isil.
Itong nawawala yung gawa ni mo, no?
Ha?
Yan yung takip na yan.
Ito?
Ah, yan.
No.
<laughs> Wala.
Yung kay Raymond?
Problem, oh, problemado eh. So, ito mga kaibigan, lalagyan natin ng silicone itong tornilyo ng uh, kanyang flywheel kasi lagpasan yan. Pwedeng uh, dumaan dyan yung langis kapag hindi natin linagyan ng uh, silicone. Ayan. Tapos yun, yun.
Ay, sorry, sorry, sorry. Kalimutan.
Ilagay mo yung <laughs> plate.
Sabi ko, wala yung plate eh.
Ayan. Ganun talaga. Ganyan talaga mga kaibigan, nagkakamali. Minsan-minsan. Walang perfecto, sabi nga nila eh.
Nobody's perfect. Ang masama, naibalik na naikabit na lahat.
Ayun ang matindi doon. Kapag naibalik mo na lahat ng transmission kamo.
Matatapos, matatapos din yan ngayon. Kung tatapusin lang talaga.
Okay, kung matapos na maganda. So, ayan mga kaibigan. Ibabaril na. Ito, ito, ito.
Ito.
Yung mga magagaling sasabihin pa nila dyan, bakit hindi nyo tinork? <laughs> So yung ganun nakalakas na baril mga kaibigan, ayos na yan kahit hindi na yan itorque.
Anong natin?
Ano?
Ano nga pa?
Salpak na? Ayos na yan. Tsaka ng lakas ng baril eh. So salpak na natin. So isasalpak na to para matapos. Mamaya-maya ko na videohan, okay? So ito na, naikabit na natin itong transmission. So palitan na lang itong uh, oil seal ng uh, differential. Yung audience natin, si Sir Ibol. So relax lang muna siya ngayon kasi wala siyang job. So si Sir Lascano naman ang babanat.
Ah, si Mister Lascano ng ano,
Ah, ang bida.
Bida.
ang bida.
Bida ang saya.
Ayan. So pupukpukin.
Ayan na.
Ang galing magpukpok ah.
Ayan. Panoorin niyo kung paano magkakabit ng oil si Mister Lascano.
Ah.
Ayan na. Yung martilyo na yan, falsifikado lang yan, pero matibay yan. Marami na napukpok ng ulo yan.
Si
Yun. Kulang pa, kulang pa.
ayun. Ano pa kailangan? Ito. Hindi mo na ilulubog?
Ito pa yun. Ilulubog pa.
Pakalulubog.
Ilubog mo. Rading. Yan.
Yan. Baka stack up yung cross doon.
Hindi.
Kaya may tulo. Ah.
So, ayan.
Ayan.
Good.
Pasok na eh.
Quality.
Alright.
Okay, pina-final pa.
Ayan. Naalay na.
Na-align. So, ayo. Kapag uh, lagay kasi niyan mga kaibigan, dapat maganda yung pagka-align dito. Para hindi siya guguhit dito banda.
Yun.
Oh. So yan, kapag hindi maganda yung pagkalagay, so ma-, hindi rin maganda yung lapat.
Oo. Ano?
So ngayon, ang kanyang gagawin ay
You're right.
Ayan.
kakabit na.
Aywa.
Ayan.
You're right.
Ayun, oh.
Pukpukin ulit.
Pinukpok niya, oh.
Yan ang tamang proseso.
Ayun.
You're right.
So yan, kapag naghihigpit kayo ay huwag niyong higpitan ng uh, todo.
Yun.
So, bahagya lang.
Yun.
Yan, ganun lang, oh. Tingnan nyo yung guide.
Yun. Ayan.
Hanggang sa guide niya, yan.
Nakamarka na. Ayun.
Ayun, oh. Nasa marka na.
Mahulog na.
Ayan, oh.
Matanggal yung plato.
So, ilagay lang ulit sa kanyang marking. So, kapag hinigpitan nyo kasi to ng todo, so ito ay uh, tutunog. Iingay siya, uugong.
So ayan. Tapos na naman tayo dito sa isa nating gawa. So ito ay uh, i-sprayan lang ng gasolina, tsaka pwede na siyang uh, paalisin. <laughs> So pwede na siyang mai-release kapag uh, may sprayan na ng gasolina sa ilalim. Okay. So ayan mga kaibigan, tapos na tayo dito.